Good morning.
Alam natin na ang gobyerno naghahanap talaga ng pagkakaperahan, ano, pagkakakitaan, <laughs> ano.
<laughs> Pagkukunan ng pondo, partner.
Pero ba- bakit naman pati interest earnings eh, papatawan natin ng dagdag na tax? Eh, ang liit na nga na kinikita ng mga depositor.
Pa- to make it simpler, para yung pagkolekta po ng buwis ng ating pamahalaan. Kung yung iba naman po, eh, dati ng twenty percent yung sa peso deposits, no? Yung withhold tax sa interest income. Yung, yung, yung na, ano lang po, na-rationalize, yun doon po sa dollar, yung F C U.
Okay.
Dati mas ma-
Ah, eh, kung tinaasan mo yung interest earnings per dollar, eh baka lalong, ah, hindi kaya ano yun, mas uh, ma-turn off?
Ma-turn off, parang gano'n?
ah, medyo, lalo na for big funds, ayun po yung punto po doon, no? Ah, for large amounts, ramdam po yun.
Oh.
Pero for ano, yung mga amounts na hindi naman po ganun kalaki, eh, ano po yun? Parang, well, kasi, ano eh, depende sa amount eh. Pag, for bigger amount, eh, yun, ramdam na ramdam po yun.
Okay.
Kasi siyempre, yung five, yung five percent, nagmamatter din po yun eh.
Pero, oh, pro, pro, kaya nga, pro, so from the point of view of an economist, sa inyo, ah, okay lang yon or ah, makakasama ho yun sa interest earnings ng ah, mga investor natin?